Wow! Oh, mas malaki! <laughs> Hindi pa palag! Woohoo! <laughs> Ay, yeah, Hindi, sayang ko! Hindi, pa magari, na, huwag na! Grabe naman! Malabas, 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 eh. Nakalabas yung ano yun Ha? Uh, buhay pa pala yun Oo, oh, nakala <laughs> Buhay pa pala yun Ang sayang, dapat Tungkat pa pala <laughs> ko Okay lang, okay lang <laughs> Mas malaki no? Malalim, malalim Sayang Malalim? Malalim dito Ayaw eh, oh, mo, tayo Tatakabaw <laughs> na

Ay, na naman oh, mas malaki. malaki. Oh, malaki Oo, Ay, yari. Yunong, Dali. Kukuha, kuha. Kukuha, nice, nice, nice. Nice. Alpas na naman eh. Ba't nakakalpas, no? Natatanggal. Natatanggal. Nice, nice, nice. Dali pa rin. <laughs> na lang may murwa kami dito. <laughs> buti na lang may nagasa. <laughs> baka makatapa <laughs> yan <laughs> <laughs> dali ay oh, nice nice ay isa <laughs> ng lakob <laughs> dyan ang ng isa tara ka dyan yung kalaki <laughs> kanina <laughs> nina makakatanggal tara ka dyan yung kalaki kanina kung may mas malaki yan o oh, mas malaki kung may asisok siguro sa nudulo baka lang sumabit no? Ay,

Yes sir! Sige! <laughs> nice one, ma. Master! Dali! Baka talaga pre! O hindi ka talaga nagpapahuli? <laughs> Oo oh, <master. laughs> <laughs> pa. na Hahaha! Nakadali pa! Pauwi na! Woohoo! Patay ka ngayon O, oh. ah. Nice, pre! Dawi Dawi na naman

Lumalaban ba mga palag? Palagan mo Palagan mo yan Palagan mo Atan mo pre. huli na naman mga master. Sana hindi makawala no. Ganso ganso. Pero huwag mong palagan pre ha Huwag mong palagan pre Karol. Pre lalay pre Hindi huwag huwag mong madaliin Oo Ang drag mo hindi na gaano hindi makakigpit Baka baga magunat eh hey, pala roon lang. Balik. Anong iisara ng kusin? Ay, bakit dalawa 'yan. Ano 'yan, oh? No? Ano 'yung isa? Sunod you know, tayo. Ano ba 'yung mag-ano pre? Alamay uh, kasama pa lang ano eh. Dribble tadi. Ya. Hoi, aduh, sangkil. Ayos, pangalawa. Dali. Ganda ng sabit, pre. Ganda sabit. Mm hmm. Ganda ng sabit kahit Tanggang tabi pa. Aray mga masiro, isang kilo ah, nags na to? Tanggal po, tanggal na Oo, oh, uh, isang pre all nakakadalawa na sya mga kaibigan oops hindi bang oh? eh? wow, lupit maganda sabit maganda sabit malaki pre malaki congrats congrats kaibigan ang halaman rapala talagang madawi dito kung may rapala eh. Ay, es que sí que rato.